Bakit iba ang oras ng aking pag-live ngayon? Well, kasi this was brought to my attention. Ito na ngang nangyayari while nagkakagulo ang buong mundo at pinagtutuunan nga ng pansin itong kay PNP chief. Ito ay isang previous na issue. So ano yung sinasabi natin dati? Ano yung pinaka-issue dito sa pagpili ng bagong ombudsman? Siyempre, malakas ang ugong na gusto o napupusuan ng Malacanang ay i-appoint si Secretary Boying Remulla, who is the DOJ Secretary kasalukuyan. Nag-appoint ng OIC si Justice Castillo. In-appoint si Justice Castillo bilang OIC dyan sa Office of the Ombudsman. And straight shooter yan si ma'am. Si Justice Castillo, kung di ako nagkakamali, tama, ay maayos naman. So, eto ngayon ang naririnig natin. Take note, naririnig natin ito, mga kinuwento to ng mga tagaloob ng iba't ibang <laughs> ahensya. Huwag na natin banggitin at baka mag-witch hunt na doon. So, ano ang issue ni Secretary Boying Remulla? May hinaharap siya na kaso ngayon. At ito po yung isang final ng Senate doon sa kanilang pagkikilatis sa pangyayari sa Villamor Air Base noong March 11 sa pagkuha nga ng kay ating dating Pangulong si Rodrigo Duterte. So habang pending po yung kaso na yan, hindi pa po siya nare-resolba either for dismissal or for trial, hindi po makakakuha dapat ng clearance si DOJ Sec. As long as may ongoing investigation, hindi siya makiklear and therefore technically should be out of the running. Siguro dapat na alarma na tayo nung tinuloy pa rin ni Justice Secretary ang kanyang application. Tandaan natin, nagsumite siya ng application after na nag-umpisa yung hearing sa Senado at narekomenda na po sa OMB na imbestigahan ang role niya dito pa sa pagkuha kay Rodrigo Duterte at sa pagdala sa kanya sa Hague. Ha, dami pa rin nagdidiwang. Balikan natin yan after this. So, ang naririnig natin, hindi ba kayo na nga rin ang nagsabi sa akin, gagawa at gagawa ng paraan ang Malacanang kung tunay na napupusuan nga si DOJ Sec Remulla para umupo na bilang ombudsman. Balik tanawin natin, bakit nagiging issue itong ombudsman? Unang-una, ang ombudsman ay siyang tagapangasiwa ng mga kaso, kasong kriminal, laban sa mga government officials, primarily ukol sa korupsyon. At mahalaga ang role nito. Independent ang ombudsman. Siya din nga pala po ay maaaring mag-decide ng mga administrative cases filed against government officials. Now, mahalaga ang posisyon ng ombudsman dahil ito ang nagsiset ng pacing at tono ng laban sa korupsyon ng isang administrasyon.
Maaalala natin na kwento ni dating Ombudsman Sam Martires na ni minsan daw hindi nakiusap si dating Pangulong Duterte o ang kanyang mga tao such as ES Medialdea and so on. Walang ipinakiusap na ilusot ng mga kaso sa kanya. Bakit nakwento ito? Marami rin kasi pong mga kwentong naririnig sa mga dating Pangulo na mayroong ina-arbor sa Ombudsman. Bakit natin nasasabing independent ang Ombudsman? Natatanggal lang po kasi siya by impeachment at constitutional po ang office nito. Which means hindi ganun kadali kasuhan and of course para matanggal, kailangan i-impeach. Mayroon ng mga previous examples na inumpisahan na nga ang impeachment katulad nung kay former Ombudsman Merceditas Gutierrez, hindi na natuloy yung kanyang impeachment dahil siya po ay nag-resign agad. So ngayon, kasalukuyan, may naririnig tayo sa loob na bali-balita na makakatanggap si Secretary Boying Remulla ng kanyang clearance. Take note, ayaw ibigay ni OIC Ombudsman ang clearance dahil hindi pa nga tapos yung kaso. Ngunit may iba pa pong na-appoint dyan sa Office of the Ombudsman na mataas din ang pwesto na tila siya daw ang mag-i-issue ng clearance kung ayaw ni OMB. Tandaan po natin, mayroong hanggang September 15 bago po magpulong-pulong ang Judicial and Bar Council para isumite ni Secretary Remulla yung kanyang clearance. So may oras pa. So, kaya tandaan po natin, o di ba? Tatandaan po natin na importante ang posisyon ng Ombudsman dahil nga po ito ang independent body na maaaring mag-imbestiga ng korupsyon sa kahit anong administrasyon. 7 years po ang guaranteed term ng Ombudsman. Kikita niyo na yung problema? So ngayon daw, malakas ang ugong kasi ilan na po ang nagsabi sa amin na mayroong na plano pa rin ma-issuean ng clearance si Secretary Boying kahit may pending case pa siya. There are two ways to do it. Maaaring madaliin yung kaso o madaliin yung kaso tungkol sa kanya. Marami po kasing respondents doon sa ifinorward ng mga dokumento at mga findings ng Senate investigation doon sa pagkuha kay Rodrigo Duterte. Pero maaaring gawin ay madaliin as to Sec Boying alone. Or, of course, pwede rin gawin na madaliin na para ma-dismiss yung kaso. I think both of these scenarios will work for the admin. Kasi, kung kunwari ma-dismiss yung mga cases na yan sa ombudsman, immediately, di mayroong masasabi ang admin na, o kita ninyo, cleared kami, wala kaming kasalanan, and it's not a kidnapping. O, diba?
So, muli, <laughs> ngayon kailangan na natin mag-ingay uli tungkol dito. Hindi ba't naglabas ng survey ang JBC, Judicial and Bar Council, tungkol dito nga sa mga kandidato for ombudsman? Ibigay daw natin ang ating saloobin dito. Kung hindi pa po kayo nagpadala, please do so right away. Magpadala ng inyong impressions, ang inyong saloobin, ang inyong nakikita, sino ba ang gusto ninyong ombudsman, or pwede nyo ring ipahayag sa JBC through their survey and through their forms na kung sino yung ayaw ninyong maging ombudsman o hindi dapat i-consider. Okay. So, muli, nire-raise natin yung alarma. Ang ombudsman po ay bakante pa yung posisyon at may pagkakataon pa rin na ma-issuean ng clearance si Sec Boying at yung mismong hindi natin gusto, yung mismong tao na nakita natin na para sa atin ay hindi karapat-dapat, kailangan natin bantayan ang pagpili ng bagong ombudsman dahil baka nga ito ay maiupo. So, mayroon kasing mga nag-post sa aming wall sa Facebook na ayaw nilang mag-participate doon sa survey dahil baka daw malegitimize yung choice nila. Please, ako na po ang nakikiusap. Hindi nila kakayanin yung numbers natin. If everybody sends their thoughts to the Judicial and Bar Council, ito po ay mahalaga para mabigyan sila ng feedback kung sino ang maaaring mailagay doon sa kanilang shortlist. Okay? Bakit kailangan ng survey at bakit kailangan sa kanila? Because it is possible na ma-hijack ang social media. Pwedeng mag-hire ng trolls para may magmukhang mga popular dyan. Gayunpaman, it takes effort para mag-sign ng survey form or mag-sign, magpadala ng survey form sa Judicial and Bar Council. Groundbreaking ito. For the first time, talagang ang ano, nagpahiwatig, hindi, nagsasabi ang JBC na importante pa rin ang feedback ng taong bayan. After all, the justice system relies on trust. Yun?
Yes.
Please answer this one. So kung hindi pinagkakatiwalaan, Fafi, kung hindi pinagkakatiwalaan ang ating mga mahistrado or ang ombudsman, then may problema rin dun sa pagtatanggap ng mga desisyon. The judiciary is the weakest branch of government. The strongest dito sa Pilipinas appears to be the legislature, kahit ang sandata ay nasa executive. Bakit pinakamahina? Wala silang army. Wala silang paraan to execute. Kailangan gamitin ang ibang mga sangay. Ang pondo nanggagaling sa GAA, although hindi sila pwedeng bawasan. So, Ang pinakasandata o pinakalakas ng ating judicial system ay yung tiwala natin dito. At malaking bahagi po, lalong-lalo na sa mga issue ng korupsyon, ang Office of the Ombudsman. Muli kaming nananawagan ngayon na please magpadala kayo ng feedback sa JBC. And in addition to that, maganda na rin na tayo ay mag-post tungkol dito, na hindi natin nakakalimutan itong issue na ito. Alam natin ang performance ni Secretary Boying Remulla dito sa DOJ. Sariwa pa sa isip ng karamihan ng mga nandito yung ginawa niya at biglang na-exonerate ang kanyang anak sa kanyang drug case. Kung totoo man ang paratang dito sa anak ni Sec Boying, wala nang pagkakataon na ituwid pa yan. Tapos na ang kaso at mukhang wala na pong balikan yan. Sabi ni Miss Marie Chris, pag na-appoint si Remulla ng Ombudsman, feeling ko, attorney, baka yan na maging final straw para sa mga Pilipino. Hinay-hinay naman sila sa pagiging garapal nila. Well, hope springs eternal, di ba? <laughs> Ako naniniwala ako, when the time is right, nasa tamang oras yan, mawawala at mawawala sa pwesto itong mga, ano bang tawag natin sa kanila? Itong <laughs> mga scary people. <laughs> Sabi ni Tap, bakit walang balikan ng kaso sa anak niya? Eh, si De Lima at Kerwin Espinosa nakalaya nga mga convict. Bakit? Pareho po ba sila ng kaso? Ano bang nangyari dito? Dinismiss for lack of evidence. Wala na. Tapos na. Nag-jeopardy na po. Okay? Doon sa kina De Lima, hindi sila nakalaya after conviction. Si Kerwin Espinosa, in-overturn yung kanyang conviction later on. Si Leila De Lima, hindi na nga pumabot sa punto na na-convict siya. Pero ito, right after siya ay na-arraign, ay madalian pong na-dismiss yung kaso niya. Tapos na rin po kasi yung period para ma-question. Sabi ni ate nito, ang gulo at nakaka-stress itong administrasyong ito. Wala nang nagawang balanse, puro na lang questionable. Wala na tayong pahinga sa pagbabantay sa kanila na dapat sana sila ang nagbabantay sa atin. Naintindihan ko po ang inyong nararamdaman. Tama po kayo dyan. Nakakapagod, pero sa mga panahon na ganito, mas mamimiligro tayo kung titigil tayo. So, muli, pinapaalala ko, may hanggang September 15 si Secretary Boying Remulla na makakuha ng clearance sa Office of the Ombudsman. Baka gumawa ng paraan para makatanggap siya ng clearance, either madismiss ng buo yung kaso na final ng Senado o madismiss lang as to Secretary Remulla. So, nakapost po yung link doon sa aming Facebook page sa Luminous, pero kailangan niyo pong i-search yung keyword na JBC or Judicial and Bar Council.
So, <laughs> sandali ha, tignan. Grabe, alam nyo, nag-google po yan. <laughs> Yung ibang mga katanungan kasi dito, nai-interrupt tayo, tapos ano eh, para magtanong ng Googleable. Okay. May website po kasi ang JBC, jbc.judiciary.gov.ph. So, pwede nyong i-search po doon. Okay. So, i-search nyo po yung jbc.judiciary.gov.ph or go to that website, andun po siya. Sabi ni Picard, hindi dapat si Sec Boying maging ombudsman kasi alam natin, i-demonize na naman ang mga Duterte, lalo na si VP Inday. Oo. Correct. Sino po ang mayroong link, paki-post na dito, i-repost na natin to all the comment sections. Okay? So ayan, tandaan niyo po na hindi lang po yung issue ay tungkol kay Nicolas Torre, pero dapat pa rin natin bantayan yan kasi hindi natin alam kung saan siya i-appoint. Hindi po conflict of interest yan. Lack of qualifications po. Hindi siya pwedeng maging ombudsman or even candidate kung may kaso siya. That is not called a conflict of interest. It's called a serious lack of qualification. So pupunuin lang niya yan. So, ang mga positioning ng mga kaalyado ng ating Pangulo ay mahalaga for their survival. So, tingin ko kaya nagiging sobrang halaga itong mga posisyon na ito. Alam nila that what they did during this administration ay sumobra. Hindi sila mga politicians eh. Mga ano talaga sila, gahaman sa power. At dahil ginagawa nila ito, alam din nila, if you do something for every action, there is an equal and opposite reaction. No, we don't have a reel discussing the candidates. Okay, ang daming ang nagagalit sa amin kasi ang gusto nila kami mag-research on every single candidate. Eh, 15 po yan for ombudsman. Hindi po lahat yan kilala namin. So, and the kind of research that we will have to do on that one ay hindi online research. Hindi po kakayanin sa oras na available. Susubukan namin for whoever, pero hindi namin sure na we can commit to that kind of work. Pasensya na po because we do have a day job.
So, opo, sabi ni Chris, kaloka, ay nakita ko nga po yan, kaloka ang pagtanong ni Representative Marcoleta, ni Senator Marcoleta, Senator ba? Kay PCO Chief. Tama, Senator Marcoleta. Bakit representative? May reactors daw na binabayaran at 70 bloggers na mini-maintain. Siyempre, dininay. Oo. Pero by this time, si ano pala, si Cong Marcoleta, si Sir Paulo, oo. O nga pala, nakita ko yung reel na yan. Yes, dininay lang. Who decides for the position? Presidente po ang nag-a-appoint ng ombudsman based on a short list to be submitted by the JBC. Sabi ni Alvino, nakakatawa na ang admin na to, ginagawa lang nilang laro itong mga nakaupo sa pwesto. Kung sa bagay, ang pinuno di matino. Yes, I did. Ano. Thank you very much for the correction. Na-correct ko na po ang sarili ko. Anak ni Sens, this is Cong Paulo. Diba? Congressman. Yes. Thank you. So muli, bantayan po natin at mag-post po tayo. Pwede namang hashtag no to Remulla as OMB. Diba? Hashtag no to Remulla as OMB. Okay? So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Babalik pa po tayo later on. May meeting ako eh. Babalik po tayo later for a more comprehensive na live. So maraming salamat sa lahat ng gifters, sa lahat ng nagpadala dito, lalong-lalo na dito sa ating YouTube. Thank you kay Miss Rose L. Sa mga nagpadala ng stars sa Facebook. Thank you very much and thank you for supporting Luminous. So, sa ngayon, ano, dalawa ang binabantayan natin na hindi natin, na very obvious na candidates ng Malacanang. Si Attorney Logan and of course, si Sec Boying. So, maaari nyo pong ibigay ang saloobin nyo tungkol sa mga kandidatong ito. So, mayroon din naman po na mga highly recommended. Gusto nyo po ba magkaroon tayo ng kahit man lang shortlist ng mga recommendees? Yun ang pwede natin gawin. Kasi dun sa mga no information, lalagyan na lang po natin ng no information. Okay? So, susubukan pa rin naman namin na kilatisin itong mga kandidato. Pero hindi po natin kakayanin yung super comprehensive. Okay? So maraming maraming salamat. Thank you, Miss Artemis. Thank you kay Candy, kay Ma'am Annalyn. Ano po ba? Oh, maraming salamat din po sa lahat ng ibang gifters na hindi ko po nabanggit. Ma'am, ay, ano? Kay Ma'am Eada. Hi po. Okay, so muli, babalik kami later this afternoon or early this evening para sa mas komprehensibong live. See you later!